You're even asking that? Ako? Of course! Kahit kailangan pa namin
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, maraming issue din kahit anong bait ni Alyssa Valdez ay talagang may pinupuna din ng ibang tao sa kanya na may marami mga fans din na nagsabi na tsaka daw ang ugali ni Alyssa Valdez. Ayan, sinagot na yan ni Alyssa at ng kanyang mga fans kung gaano siya kabait. Makikita naman natin yan every laro niya. Doon pinapakita talaga ni Phenom na hindi niya kinakalimutan ang kanyang mga fans. Iniisa-isa niya itong puntahan sa maaabot ng makakaya niya. Pero may iba talaga na talagang may masasabing masama ito kay Alyssa. Kaya ito na nga, talagang pinaglaban siya ng kanyang mga solid fans na talagang mabait si Alyssa in or out ng volleyball court. Kaya sa mga nega dyan, mga tsaka ang ugali, kayo ang tsaka, hindi si Alyssa Valdez. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Basta marami ang nagmamahal sa isang Alyssa Valdez kasi nga totoo ang pinapakita niya at mabait.